Ayan. Hi Mina, ohayo gozaimasu. Kakalabas lang namin galing work and alas 5 na. So ngayon, magpapake muna ako nitong aking pa-order. So may pa-order tayo ngayon. So kahit madaling araw, isi-ship ko na to sa Convini para hindi na ako gigising mamaya papuntang post office. So sa Convini ko na to ipapadala. Then, kasi may pasok pa kami bukas ng may isa pang night shift kaya mahirapan tayo pag sa post office. So gagaya ko muna tong may bumili kasi nito, oh, Luxley Macchiato. Ayan, may bumili. So yun, thank you so much. Maagang blessing. Magpapak muna tayo. Ang hirap yan.
Date.
Ito guys yung in-order niya, Cafe Macchiato na Luxe Slim.
May 17, 2025.
So, matagal pa ang expiration nito, 2025.
2025.
Pumayag si buyer na tanggalin namin sa box kasi pag naka-box kasi medyo bulky, mahal ang shipping fee. Ngayon, kapag ilalagay natin to dito na lang namin ilalagay, A4 size, nakalatag lang siya. Mas mura yung shipping fee, mga nasa around 520 yen. Then, isasama na lang namin itong box. So, pwede naman siya ma-fold. So, isasama na lang namin para kung gusto niyang ilagay sa box uli, pag natanggap niya, so yun. So, ayan guys, oh, okay na. Ganito na lang yung ginawa namin is dinikit namin dito sa mismong box niya. So, lahat kasama, wala kaming iiwan dito sa binili niya, kahit yung box isasama na lang namin. Tapos, may bubble wrap na rin to para ano siya, protektado. At saka sa pag-umulan, so hindi siya mababasa. Tapos ito nga pala, lalagyan ulit natin ng thank you sticker kasi syempre, may pa-order ulit tayo. So ayan. Ang cute nila. Thank you. Dito na natin mismo ilagay. Ayan. Yung ganitong size ng packaging niya, mura lang to. Pero hindi na to aabot ng 1,000 yen pagka ganitong packaging. Then, meron na rin tong ano, may kasama na rin tong double-sided. Tapos, ayan, natanggal ko na yung eto, may double-sided na to. Kaya maganda tong pag magpapapackage ka, ganito ang bilhin nyo. So, ayan, okay na. Ipapadala ko na to sa Convini. Ayan. Tara na, tara na. Aalis na muna ako. Kasi, para hindi ako abutan ng init. Let's go. Medyo madilim pa sa labas. Pero okay lang. Mas gusto ko to para hindi mainit. Mag-deliver muna tayo nito. Yan.
Magbabike na lang din ako para mabilis. Sa Family Mart na ako magpapadala. Hindi ko pa na-try sa Family Mart. Ngayon pa lang ako makakapag-try magpa-ship ng package sa Family Mart. Kaya ayun, baka mas-struggle na naman tayo mamaya. So tara, let's go. Dito na ako sa Family Mart, guys. Magpapadala na muna tayo.
スマホで送るのと宅急便で送るのがあるんですよね。これでいいですか？宅急便で。はい。じゃあこれに相手の住所。
はい。
こことお客さんの住所ね。
はい、
これとこれを。じゃあ向こうで座って書いてください。
はい。Doon daw tayo sa upuan.
ここでね、アドレスね。
Address. Arigatou gozaimasu. Tapos na yung ating pag-fill up. Sumimasen, owarimashita.
はい、はい。
Onegaishimasu.
大田区。
はい、大田。
大田区 OK ね。何日？
何日？
22日 OK。
OK。一番早い？
一番早いやつね。
はい、OK です。
時間は指定あります？
何時もいい。
何時でも OK、OK ね。はい。840円頂戴いたします。はい、850円。これね。はい、どうも、
ありがとうございます。Yun. Tapos na. Inabot ng 840 yen yung ating padala. Takyubin. Bale, nung una, hindi ko na kung ano sasabihin ko. Basta, sabi ko, gusto ko ipadala sa Tokyo. Then, tinanong niya ako kung Takyubin. Sabi ko, oh, Takyubin yon. Na-gets niya na ako. Then, kumuha na siya nung pipilapan. So, yun, sasabihin mo lang Takyubin pala. So, first time ko kaya medyo nangangapa ako. Mabait naman si Lolo kaya okay lang. Yun ang gusto ko dito sa Japan kasi mababait yung mga Japanese, lalo na sa mga konbini. So, hindi sila nakakatakot kausapin or tanungin kaya kahit papaano makakausad. So, yun lamang guys. Ako'y uuwi na. Bye! See you in our next vlog!